Ay, yung small spoon yung gamitin mo. Serving spoon mo. Small spoon gamitin mo.
Use this plate. Asa ka ino? Wings?
That's the chicken pasta.
Thank you.
No, that's one.
Yeah, I thought that
Sino pa walang plato?
Order kayo na kasi.
I cannot love it. Can I have another plate?
You're so loud. What do you want? What do you want? New plate?
Ay, meron ba kayo?
Hmm? Ah, table na. Okay, table na.
Yun na. Busog na eh. Busog na.
Dati limot ako video ka.
Ha?
Funny.
Wala.
Nag-aaral tao.
Sorry, sorry. Sorry. Sorry.
Next po, sir. Dami pa pasahero ngayon pa kaysa kahapon.
Ha?
Dami pa pasahero kay kahapon.
Oo, daghan ako ni Jeff.
Ha?
Marami daw, sabi ni Jeff.
Kaya nga sabi naman, bakit ang sayo kahapon wala?
Hindi, traffic kasi. Traffic.
Alis yung upuan dyan.
Katrina, present pa sa pagkaon, no?
Ha?
Present pa sa pagkaon.
Sa chinilas pa rin ka pa.
Hindi mo na pinunggan mo sa aman sa nilas, sa nilas.
Bagaman isang mahirap na desisyon yun para sa kanya, napilitan siyang gawin ito gawa ng kapos na kapos na talaga siya.
Baka chinilas, di ba? Baka chinilas yung bulak ang
Sa isip-isipan niya noon, wala na makita mo ng
Sinilas, anong gawin niyo sa nilas? Anong gawin niyo sa nilas?
Dito tayo sa PNR.
Ah, aray. Ah.
Ay pa?
Guys, dito na lang kami.
Ano, Samsung Plus Gold.
Namin kumain, guys. Kumain kami.
Tapos,
Dito na, kwentuhan na kami kasi busog na eh. Sakit na ang aming puwit. Ay, puwit ba? Tiyan. Tiyan, puwit.
yan, alangan ang puwit.
Saan yung tiyan mo?
Ito.
Tiyan.
At saka yan. <laughs>
<laughs> So, anong naramdaman mo sa... Ako, busog ako eh, busog. O, ano bang naramdaman mo?
Busog.
Wala bang gumagalaw sa tiyan mo? Walang gumagalaw?
Wala.
Wala?
Wala.
Oh.
Hayahay lang.
Ayahay?
Hayahay ang buhay.
Bakit ayahay?
Kaupo dito sa labas, tapos oh, pahangin.
Oh. Dito na kami ngayon, guys.
Tapos,
Kwento-kwentuhan na kami dito ngayon. Ito. Ito na oh. Ito na, dito na kami oh. Oh, ayan oh. Oh, wow.
ganun mo. Patingin mo doon sa ano, harapan.
O, tingnan mo yung paligid, ayan.
Oh, tingnan mo yung paligid, ganyan.
Oh. Gumagabi. Oh, ba. Di ba?
Okay.
So, ngayon, parang naramdaman ko pa yung masakit yung ano ko eh. Yung panga.
<laughs> Kakakain.
Oh, malaki yung breast, ano yun? <laughs> Ano yun? Ano yun?
Brace sa mata.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ribs.
Ribs. Ah, kako breast. <laughs> Ribs pala. Ribs, saan yung banda yung ribs sa tao?
Ito.
Dito. Dito o dito?
Dito.
Ayun.
<laughs>
Ah, ano ba?
Magbabay ka na dyan.
Ha?
Magbabay ka na dyan.
Ba't magbabay?
<laughs> Sige na.
4 minutes?
Sige na. Nako, Diyos ko.
<laughs>
May kidlat-kidlat ka. Matamaan tayo dyan sa kidlat.
Jesus name.
May pailaw-ilaw pa dyan. Eh, doon, iharap mo yan doon. Sa kanya, i-focus mo sa kanya kay gusto niya yung ano, 4 minutes.
Eh, kasi 4 minutes natin kinain yun? 4 minutes? Ilang oras yun?
Hindi ko alam. Hindi ko mabilang.
Ah. Tingnan mo yung paligid, oh. Tingnan mo, tingnan mo paligid, oh.
Tingnan mo yung paligid, may mga kidlat-kidlat.
Oh. Oh. Ano, oh, yan, oh. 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 Tingnan mo, di ba? Oh.
Jun, i-focus mo muna doon, baby.
Oh, so dito, okay, tingnan mo. Pag medyo makinis pala yung mukha mo pag nakakain ka ng mga ano, gulay, gulay, salad, salad. Tulad ng ano yun, labong, labong.
May kidlat na.
Bilisan mo, kidlatan tayo dito.
Kidlat? Natakot ka sa kidlat?
Eh, ikaw iuuna ko.
<laughs>
Bakit natakot ka sa kidlat?
Matamaan yung cellphone mo.
Sasabay kita.
Bahala ka dyan sa buhay mo.
Hindi naman yung kidlat, walang problema yun. Bang, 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 bang.
<laughs> Pag ito nahulog, di ko kasalanan.
Ano masarap kainin? Yung libre o yung hindi libre?
Chicken.
Libre.
Ha?
<laughs> Libre.
Na.
<laughs> Masarap ang libre?
3 minutes.
At saka yung hindi libre, masarap yun kasi pagkain naman yun.
Ah, ganun. Hoy!
Hey!
Lo!
Ipasok mo na yan doon.
Blah, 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 blah.